Pogi talaga ng Honda <laughs> Honda Click one two five, no?
Hmm. Good. Siya.
Kaya isa yan sa nagustuhan natin bilhin eh. Yung pogi niya. Pogi na, ang ganda pa ng kulay.
Hmm.
Yan guys, oh.
Tipid pa.
Oh, yan guys, tipid guys, sobrang tipid sa gas. Kasi guys, nagre-raise, nag, nagre-raise yung fuel kilometer fuel consumption na guys, ano eh, nag, nagre-raise sa forty-four, forty-five point five ganyan guys, kilometer per liter. Yung ano niya, yung gasolina niya. So sobrang tipid yan guys, hindi na yun masama sa isang one two five c c. Ayan guys, ang ganda kasi ng looks niya guys, oh. Kuta natin. Ayan, oh. Yan guys, marami nagsasabi guys na magkamukha lang daw to sa ano, sa B two. Click one two five B two guys. Pero oo nga guys, pag malayo. Pag malayo talagang ano, magkamukha sila. Pero guys, pag yung lalapitan mo na guys, ang layo ng may pinagkaiba talaga sila dahil ito guys. Oh. Hmm, itong M, parang M na to. Dito yung headlight. Pero dito guys, ito lang guys ang iniba. Oh. Itong parang M. Saka ito pa guys. Ah. Ayan guys. Ah. Meron na siyang mm, parang ano dito. Parang ventilation guys ng ano, hangin. Ayan, butas to guys. Oh. Alright, saka guys, ito ang mags. Ayan, magkaiba sila sa B two. Kasi ang ang mags kasi nito guys, parang kinuha to sa dating Click one fifty. Pati tong ano nila, pati tong uh, display nila, parang sa one fifty to kinuha, no. Saka yung mags. Saka yung size din guys ng gulong. Yung footboard naman niya guys, oh, malapad. Yan ah. Hmm. Malapad guys yung footboard niya. At pinaka the best guys ito.
Meron na siyang charger. Saka yung charger niya kasi guys, no, ready to, ready to U S B na.
Port.
Ah, wala na siyang yung ano ba yan, yung isasaksak mo. Kumaga ready, U S B ready na siya, no.
Parang ano, may ano pa, plug, may ipa-plug ka.
Hmm. Ah, yun, may pa-plug yan, oh, hindi na naka U S B ready. Ang ganda ng takip niya guys, hindi talagang babasa sa ulan. Yan, yan guys, ang ganda. Guys, kasya oh. <laughs> Yung luma kong spider na half face, kasya siya dyan, oh. Yan lang guys, no, yung ano niya, yung tank niya talagang legit na talaga dito. Kasi hassle kung may angkas kayo ng pa ano-ano lang. <laughs> Pa, pa, bukas-bukas ka pa.
Baba.
Hindi yung kagayang dito na guys, may iba kasing other brand guys, dito na yung ano niya, kaya maganda eh.
Dito na lang.
Pa kahit may puno ka, hindi ka mo na kailangan mag ano. Pero anyway, hindi naman yun sagabal, okay lang din naman kasi sanay na tayo sa upuan eh. Yan guys, ito guys yung kinabit namin na tire hugger. Ayan na pala guys, no, i-ano ko pala sa inyo. Isa-isahin ko pala sa inyo yung ano, yung ikinabit na namin sa kanya na aftermarket na mga ano niya, mga parts. Ito guys, unahin natin dito guys ano. Ito guys, oh, yung side mirror niya guys, wala na. So ito yung kinabit namin guys, oh, bar end. Yan, bar end side mirror. Sabi nila guys, ano, uh, maliit daw to masyado, tapos may huli daw to. Pero guys, hindi ko pa naman na-try na. <laughs> Ewan ko lang ha, kasi nagde-deliver kami guys, ito gamit namin kung saan saan, wala, wala mang problema. Basta siguro guys, may makita lang silang side mirror. Kahit mapulis man, di, hindi ko lang alam guys sa L T O ha, kasi kung sa mga pulis, wala na mga problema sa kanila, basta meron lang, may side mirror lang.
Standard, tatlo daw.
Oh, standard tatlo, tatlo, di ba? Pasok sa tatlo yan, oh. O, di ba? Ayan, oh.
Apat yata yun. Ito, tatlo pala.
Hmm. Tatlo lang, standard tatlo.
Hmm, tatlo.
Yan guys, itong unang kinabit namin guys, bar end, side mirror. And then, ito guys, cell, cellphone holder na Motowolf.
Power.
Yan. Ito guys, yung Motowolf na yan guys. Oh. Ay, magkano ba ito yung Motowolf na to?
Saan yan? four fifty.
Ayan guys, no? Para sa mga gusto, para hindi na kayo guys magtanong kung magkano, four fifty po ito. Motowolf B two.
B two.
B two Motowolf. Tapos itong bar end.
Ano to? five fifty.
Ah, ito guys, five fifty pala to. Ayan, yan nakabit namin guys. Sa click.
fifty.
Ayan ah. Bar end, Motowolf na cellphone holder. Tapos guys, tinakpan ko na lang yung ano dito kasi yung side mirror na yan. Tapos pangalawa, papangatlo naming ikinabit guys ito.
Yan, ito guys. Ito.
Ano to de?
Ah, eight hundred to eh.
Ah. <laughs> Sick.
Ah, ito eight hundred to guys. Ah, S E C. Ah, itong lagayan ng aming top box. Yan. Yan guys. Tapos pangatlo na eh. Pang-apat guys ito. Yan. Ito yung bago lang namin guys kinabit. Ito guys, ano to? two fifty guys. Tapos nag-sale kasi siya sa Lazada. Ay hindi, no, no. Sa uh, Shopee. Nakuha, nakuha lang namin to guys ng one hundred eighty-one pesos. Uh, delivery, ano na siya guys. Pre-delivery na. Kaya nakamura kami rito. Kasi two fifty to guys ang pinaka-regular price nito. Alright. So alam niyo na guys ha, yung halaga ng nailagay namin. So ang dito guys, balak ko pa anuhan. Kasi alam ko may nabibili yan dito eh.
Cover.
Cover ng signal light niya. Yan. So bali ang napalitan na namin guys, ito tire hugger, tapos uh, itong bracket ng G, uh, top box, tapos bar end, uh, Moto Wolf. Yan guys. Tapos ito pa pala guys, axle guys, ito.
Axel.
Pag nadulas ka guys, yan ah. Ewan ko lang ha kung ito ba may mabisa. Pero guys, ito aluminum <laughs> kasi ito guys. Yan, di ko lang alam guys kung mabisa ba talaga to kung ano ka. Pero malaking, alam ko guys, malaking tulong dito ang axle na to eh. Yan guys, aluminum yan guys, hindi yung plastic. Kasi guys no, yung sa Rider, <laughs> Rider one fifty ko dati na axle na yon, yung parang plastic lang tapos dito aluminum na manipis.
Hmm.
Nasagi lang guys ng aso, wala, bumaluktot. Sobrang nipis pala ng plastic nun. Ito guys ang ito guys ang kinuha ko, solid to. Solid talaga sa tibay yan. Yan. Ito guys ano, bili ko dito ano. Noon pa kasi to guys, matagal na to eh. Sa Rider pa to dati. Mga ano to siguro to guys, two fifty ata, di ako nagkakamali diyan. Yan. Yan guys ang mga naikabit namin sa aming Click one two five. Ito guys, hindi ko pa guys napapalitan kasi okay, okay naman tong kanyang le, ano sa preno niya. Okay pa naman siya. So, yan guys. Inano ko lang sa inyo. Ah, may plaka na rin pala to guys. Yan ah, may plaka na siya. Ah, saka itong top box pala guys. Pero itong top box na to, luma na kasi ito guys. Anong pa dati to? Sa N MAX pa namin to dati. <laughs> Hinilipat-lipat ko lang. Alright. Ah, tapos ito pa pala guys. Ito pa. Itong top box pala guys. Ang price ko nito, luma na kasi ito eh. one two. Hindi ako nagkakamali. one thousand two hundred. Pero luma na yun guys. Tapos ito pa pala guys oh. May nakikita nyo guys, parang dilaw. Ah, takip ng salamin guys nung ano niya, nung panel niya para hindi siya guys mag Magasgas saka yung moist. Pero kahit nung wala tong inilagay ko guys dati, hindi naman nagmo-moist kahit babad siya sa ano, sa ulan, kahit inaabutan siya ng ulan. Kasi yun guys, yung issue ng B two dati, B two o B one ba yun? Nagmo-moist daw guys yung panel na pag malakas ang ulan. Pero ito, nang, ito naman guys, hindi naman. Pero nilagyan ko lang guys yung protector para ano, para ba ano siya, ah, hindi siya magagasgas. Ganyan guys, yung nabagsakan to ng paluan ng niyog, nagasgas to. Kaso nga lang may ano siya, mayroon siyang protector, kaya ang protector ang nagasgas. Alright? Ayan guys, yun guys ang mga na-upgrade namin sa aming Click one two five V three. Alright? Bye guys! See you next vlog!